Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Mag-update tayo sa pinakabagong pelikula at pagbabalik ni Judy Ann Santos sa takilya. Ito nga ang kanyang panibago. Matapos ang mahabang panahon na paghihintay ng mga fans, narito ang kauna-unahan at pinakabagong horror movie ni Judy Ann Santos na ESPANTAHO na entry ng Manila Film Festival kasama si Miss Lorna Tolentino, Chanda Romero, Janice de Belen at nag-iisang Judy Ann Santos at ang kanyang kaibigan ang direktor na si Mr. Chito Roño. Excited na ang buong bayan, mga fans ni Juday at ang ABS-CBN ay suporta din sa naturang movie, new movie, horror movie ni Miss Judy Ann Santos at sinasabi sa survey na top 3 ito na papanoorin ng mga fans at ng mga moviegoer. Una, ang Uninvited, The Kingdom at ito nga ang ESPANTAHO na pinakabagong pelikula ni Miss Judy Ann Santos, horror movie. Dream come true din ito ni Juday na makasama muli sa isang pelikula ang magkaroon ng direktor na kaibigan niyang si Chito Roño. Talagang ang ESPANTAHO movie ay para kay Juday, hindi siya ang second choice, third choice, kundi siya talaga ang first choice. Ang pelikula talagang ito ay para kay Judy Ann Santos na ginawa ni Director Chito Roño. Kaya congratulations, good luck sa pelikulang ito. Ito rin ang first time na makasama at makatrabaho sina Lorna Tolentino at Miss Judy Ann Santos sa isang pelikula. At ito ay horror film. First time ever. Kaya naman super excited mga fans ni Lorna T at ni Miss Judy Ann Santos. Nangangamoy na daw ang pagiging best actress na panalo ni Juday sa naturang pelikula, itong ESPANTAHO. At best supporting actress naman daw si Lorna Tolentino. Kaya looking forward ang mga fans dyan. Kaya good luck at panoorin natin ang ESPANTAHO. Official entry ni na Judy Ann at Lorna Tolentino sa Manila Film Festival this year. Showing na ngayong Pasko, December 25, 2024. Kaya congratulations at good luck!